Ngayong Pasko, marami sa atin ang nakaranas ng hirap mula sa kalamidad tulad ng bagyo at lindol hanggang sa pang-araw-araw na problema sa bansa. Ngunit kahit ganito ang sitwasyon, may paraan pa rin para maramdaman ang tunay na diwa ng Pasko ng tipid, puno ng saya at pagmamahalan.
Simple lang, basta sama-sama lang, basta kumpleto lang kami, yun lang, masaya.
Simple lang, nasa bahay lang kami, handa ng konti lang ako, mga pagkain. Tapos magsisimba. Kung may time kami, mamamasyal.
Reunion, family, sa side ng mama ko, magkakapatid. Sama-sama kami, ambagan lang. Budgetan lang talaga.
Titinda para kahit papaano, eh. Hindi na kasi namin nase-celebrate yu actually kasi gawa ng naghahanap buhay kami ng sarili namin para may nagba-barbecue po kami ganyan, may pumapasok na income naman. Ngayon kapag pagdating naman po sa mga handa-handaan, usually naman ma'am, kaya naman po ng finances.
Eh paano naman kaya ipagdidiwang ng iba nating mga kababayan na nasa lanta ng bagyo at lindol?
Yung Bagyong Uwan po, sobra pong apektado dito kasi marami pong nagibaan ng bahay. Nakasanayan na po nating mga Pilipino na kahit mahirap po yung buhay, kahit tumataas yung mga bilihin, ay gumagawa pa po tayo ng paraan para kahit papano ay may maihanda po tayo sa Pasko. Kahit simple lang po, basta may pagsalu-saluhan po kami sa darating na Pasko.
Sobrang stressful po talaga, um, kasi papalapit na ang Pasko, hindi po kami naghahanda ng mga kahit anong pagkain. Ano, parang normal days lang po namin talaga ang Pasko. Sanay po kami na ano lang, dito lang sa bahay. Masaya pa rin basta at um, healthy po ang buong pamilya. Kapag sa bundok, ah, wala nang kahit anong mga ano-ano dyan kasi wala namang kapitbahay dito, kami-kami lang, kaya sanay, sanay kami sa ganitong buhay.
Ako po si Sheryl Red na laging nagpapaalala, ang simpleng diwa ng Pasko ay pagmamahal, pagkakasama ng pamilya at pagtulong sa kapwa. At sa bawat maliit na bagay na ginagawa natin para sa isa't isa, ramdam natin ang tunay na diwa ng Pasko. Hanggang sa muli!